Idol, panibagong araw, panibagong vlog. Maggulay na tayo mga idol. Itong ating kinuha kanina ng mga gulay. Ito pa oh. Ito. Lagyan natin ng munggos mamaya mga idol at saka maggulay na tayo mga idol. Ito ang aking editor na ano, yun, anak ko. Ito. Yun ang ating ilagay at saka itong tawag sa amin lutya mga idol. Yun oh. Oh, so ito pa mga idol, oh. Lagyan pa natin ng mushroom mga idol. Kaya abang-abang kayo mamaya sa ating pagluluto at saka lagyan natin ng munggos. Yun, may nagsilip sa akin. Oh. Nagtago siya. Oh. Ayaw niyang, oh, yun, oh, to, makita siya sa kamera mga idol. Oh.
Ano, di ka upas?
Oh. Yun mga idol. So abang-abang sa ating pagluluto mamaya. Maglata tayo ng munggos mamaya mga idol. Yun, abang-abang. Mga idol, oh. So, ano na tayo sa ating gulay. Gawa na tayo ng gulay ngayon. Munggos yung ating ilagay dito. Yun, oh. Yun. At saka ano, hiwa-hiwain na natin. Yun, mga idol. Yun. Hiniwa natin pang maliit mga idol. Ito ating nakuha kanina na saluyot mga idol. Yan. Yung mga nag-subscribe at nagpa-shout out sa akin, shout out sa inyo. Sa bagong nakapanood sa aking vlog, maraming salamat. Paki-like naman, subscribe para update sa aking mga sunod na mga upload. Maggulay tayo sa ating nakuha kanina na mga gulay doon sa bundok. Ano? Yung ating gagawin, maggulay tayo. Shout out naman sa mga gulay, mga ulam dyan. Masyadong walang hangin sa ating bahay. Masyadong igang mga idol. Yun. Yun.
Ito na mga idol, oh. Iniwan na natin mga idol, oh. Yun. Gulay pa tayo saluyot mga idol. Nakakilala ba kayo sa mga gulay na saluyot mga idol?
Bawal mo na na estudyante.
Yun. Yun mga idol, oh. Saluyot to mga idol.
May binta man isa pad.
At saka ano natin ng mga saluyot mga idol.
400 ang queens ana. 400 ang queens dayon. Kahit magmunggos balik 20 dayon lamas dayon kanang gulay.
Yun mga idol, oh. Nagbili na sila ng munggos.
Bali 20 ang munggos dito sa ilalapyan.
Yun.
Sabaw.
Ito raw.
Daonan tanglad. Ay na papit sa Bombay kay na pa may Bombay.
Yun.
Atsal lang tingali atsal ug daonan og tanglad.
Yun. Kuhain na natin para masarap yung ating kainan maya-maya mga idol. Yun, oh. Yun, saluyot mga idol, saluyot mga idol. Maganda yung ating ulam mamaya mga idol, gulay. Shout out sa mga gulay, mga ulam dyan. Sa mga idol ko, shout out sa bagong nag-subscribe sa aking channel, shout out. Mga followers ko, mga viewers, shout out. Sa mga idol ko, kay Idol King Lux, si Idol Guimaras Mini Farm, shout out. Mga inidolo ko, Chopper Sniper, shout out din. Yun, gulay tayo ngayon. Yun. Ano? Gulay natin. Saluyot mga idol, saluyot. Nakakilala ba kayo sa gulay na saluyot mga idol? Ating ulam ngayon. Gulay tayo ng saluyot. Yun. So, ito na naman mga idol, kamuti tops. So, mamaya mga idol, ating ipakita kapag tapos na malinis ng ating kamuti tops mga idol. Mga idol, oh. Ito na, oh. Itong mga gulay mga idol, oh. Yun, oh. Yun. Ito yung mga kanakot, yun, at mushroom, at ano na, Lata ng munggos mga idol. So mga idol, yun ang ating mga gulay mamaya. Saka mag mushroom mga idol. Yun. Abang-abang mga idol sa ating pagluluto mamaya. Maglata pa tayo ng munggos mga idol. Yun mga idol, malakas yung ulan sa amin mga idol. Oh. Malakas mga idol. Ito na ang ating mga sangkap mga idol. Oh. Ito na. Luto na tayo mga idol sa ating gulay. At saka munggos mga idol. Okay. Ito ating mga gulay. Yun. Luto na tayo mga idol. Malakas ang ulan sa amin ngayon. Yun, pakita ko mga idol. Yun mga idol. Mga idol, oh, malakas yung ulan sa amin ngayon. Ano? Meron kaming baboy dyan, oh. Ano? Mga malakas ang ulan ngayon sa amin mga idol. Oh. Yan ang ating munggos na ano. Nilata natin ang munggos. Yun. Ano? Yun. Yun, oh. Ilagay na natin yung lutya mga idol. Yun. Gulay natin. Yun. Pasensya na kayo sa ating ngayon mga idol kasi malakas yung ulan. No? Ilagay na natin yung ating mga sangkap mga idol. Lagay natin yung ating luya. Ayun. Bawang. Lagay natin yung bawang mga idol. Ayun. At saka atsan. Lagay na natin lahat. Ayun. Mamaya na ito mga idol. Maglagay na tayo ng pampalasa. Pasensya na kayo mga idol sa ating ngayon. Mas malakas yung ulan natin sa ating ngayon.
Lagyan natin ng magic sarap. Yun. So mga idol. So abang-abang na lang mga idol sa ating sunod na pag luluto. So mga idol, lagay natin yung ating mushroom. Malakas yung ulan sa amin ngayon mga idol. Pasensya na kayo sa ating vlog ngayon kasi yung ulan grabeng malakas. Lagyan natin ng asin. Tikman naman natin, tikman natin. Yun, masarap na. Lagyan natin yung mga ating kamote tops mga idol. Yun oh. Lagyan natin ating sibuyas doon mga idol. Lakas-lakasan natin ating boses kasi malakas ang ulan. Takpan natin, takpan. Last na to ating ilagay yung saluyot, tawag sa amin saluyot mga idol.
Grabe kalakas ang ulan ngayon. Kita naman ninyo, oh. Ang grabeng lakas ng ulan mga idol, oh. Oh, no? Ya, ligo kayo. Ligo ka, ligo ka. Yung pamangkin ko mga idol, naliligo mga idol, oh. Oh, you know. Ligo siya, ligo. Oh. Mga idol. So, abang-abang mga idol kasi malakas yung ulan. At saka ingat na lang tayo palagi dyan sa man kayo ng panig ng mundo at saka baka malakas yung ulan sa inyo dyan. Sa taon lang sa inyo, ingat palagi. Yun. Yan mga idol. Buksan natin mga idol. Buksan. Yun. Kumulo na mga idol, kumulo na. Lagay na natin saluyot mga idol. Lagay na natin mga idol, oh. Yan mga idol, lagay na natin. Sarap na mga idol, sarap na. Kita ko yung ating niluluto mga idol, oh. Yun na, oh. Yun na, oh.
Wow na kayo mga idol. Wow. Yun oh. Oh. Tapos na luto mga idol, maluto na yung ating gulay. Hindi na natin yun ipa-kuwan yung ating saluyot, baka ma-overcook. Kaya tama na to, luto na to. At saka takpan na natin. Yun. Takpan na natin mga idol. Kaya salamat na lang sa inyong pagpanood mga idol. Paki-like naman, subscribe para updated sa aking mga sunod na upload mga idol. Bye-bye sa mga bagong nag-subscribe sa akin, shout out. Yun, bye-bye mga idol, kahit makasuman.